Si Jay Costura, tinawag na Asia's Nostradamus. Ang muling pinag-uusapan ngayon dahil sa mga nakakakilabot niyang hula, kabilang na ang posibilidad ng The Big One na posibleng tumama sa Pilipinas pagpasok ng taong dalawang libo dalawampu't anim. Sa panayam niya, ibinahagi ni Jay Costura ang kaniyang mga karanasan bilang psychic at ang kakaibang regalo o sumpa na kaniyang tinanggap mula pagkabata. Pero totoo nga bang may kapangyarihan siyang makita ang hinaharap? At ano nga ba ang babala niya para sa ating bansa? Regalo o sumpa? Para kay Jay Costura, sabi ko nga, blessing siya pero at the same time, curse. Iyan ang sabi ni Jay habang inaalala ang hirap ng pagkakaroon ng kakaibang kakayahan. Mula pagkabata, nakakakita na raw siya ng mga bagay na hindi nakikita ng iba, mga aninong naglalakad. At minsan, mga kaluluwa daw ang nagpapakita sa kanya. Kwento pa niya, madalas siyang pagtawanan o husgahan noon. Tinatawag pang demonyo o sinasapian. Pero ayon kay Jay, hindi siya masamang tao. May pananampalataya raw siya sa Diyos at ginagamit lang niya ang kaniyang gift para tumulong sa mga nangangailangan. Ayon sa kanya, bawat beses daw siyang magbasa ng baraha o tarot card, nagdadasal muna siya. Naniniwala siyang ang kakayahan niya ay hindi galing sa dilim, kundi sa Diyos mismo, isang paraan para maipahatid ang mensahe sa mga taong nawawala ng pag-asa. Bagaman marami ang bumabatikos at nagsasabing demonic daw ang kaniyang ginagawa, pinaninindigan ni Jay na siya ay isang Kristiyano at hindi kailanman gagamit ng kapangyarihan para sa masama. Nakita ko ang dugo sa kamay ko. Ilang oras lang may namatay. Isa sa mga unang karanasan ni Jay na hindi niya malilimutan ay noong makita niya ang dugo sa sarili niyang kamay matapos hawakan ng kaibigan ng kaniyang ina. Ilang oras lang daw ang lumipas, nabaril ang taong iyon. Mula noon, sinimulan na niyang unawain at tanggapin ang kaniyang kakayahan. Kahit nakakatakot, alam niyang may dahilan kung bakit siya pinili ng Diyos na makakita ng ganitong mga bagay. Ang kapangyarihan umano ng mga baraha. Nang hawakan ko ang baraha, bigla kong nakita ang sikreto ng kaibigan ko na minolestiya pala siya ng lolo niya. Dito raw nagsimula ang paggamit ni Jay ng playing cards bilang paraan ng pagbabasa ng kapalaran. Hindi raw niya pinag-aralan ito. Kusa lang lumitaw ang mga imahe sa kaniyang isipan tuwing binubuksan niya ang mga baraha. Parang pelikulang ipinapakita sa kanya kung ano ang nangyayari sa buhay ng isang tao. Kaya naman sa tuwing may kliyente siyang lalapit, ginagamit daw niya ito para magbigay ng gabay, hindi para magdikta ng tadhana. Ang The Big One, babala para sa Pilipinas. Nagkaroon ako ng vision tungkol sa Big One. It will happen pagpasok ng year dalawang libo dalawampu't anim.
Ito na marahil ang pinakakilala at nakakakilabot na hula ni Jay Costura, ang The Big One. Ayon sa kanya, matagal na raw siyang nakakakita ng mga pattern at palatandaan ng malaking lindol na posibleng tumama sa bansa. Hindi raw niya ito sinasabi para manakot, kundi para maghanda ang bawat Pilipino. Naniniwala siya na ang ganitong mga babala ay paalala lamang na maging matatag sa pananampalataya at huwag kalimutang manalangin. Jay Costura admitted na nagpahinga muna siya sa social media sa paggawa ng mga prediction dahil nagiging toxic na raw ang mga tao, marami ang hindi nakakaintindi sa intensyon niya. Pero ayon sa kanya, hindi niya kailanman ginamit ang kaniyang gift para sa pansariling interes. May mga mayayamang pamilya raw na minsang nag-alok sa kanya ng malaking pera, bahay at kotse kapalit ng eksklusibong serbisyo. Pero tinanggihan daw niya ito dahil ayaw niyang maging alipin ng yaman. Ang gift na ito, hindi ibinigay para sa akin kundi para makatulong sa iba. Sampung pinaka nakakatakot na hula ni Jovi Vargas tungkol sa gobyerno ng Pilipinas. May paparating bang gulo sa gobyerno? Ayon kay aktor at psychic Jovi Vargas, may ilang pangyayaring posibleng mangyari sa loob ng administrasyon ngayon. Kabilang na ang kaguluhan, pag-angat ng isang queen, at pagbabago sa liderato ng bansa. Sabi pa nga niya, sana mali ako. Ngayon alamin natin ang sampung pinakanakakatakot na hula ni Jovi Vargas tungkol sa gobyerno ng Pilipinas. Pang-sampu, may kaguluhan sa gobyerno. Ito pa pala, ang gobyerno, medyo nakakakita ako ng kaguluhan din ha. Ayon kay Jovi Vargas, tila may paparating na gulo o sigalot sa loob mismo ng pamahalaan. Posibleng may kinalaman ito sa mga isyong matagal nang hindi nalulutas. Hindi niya binanggit kung anong klaseng kaguluhan, pero malinaw, may hindi pagkakaunawaan o banggaan sa itaas. Pangsyam, lalabas ang isang malaking issue. Bago matapos ang taon, may lalabas na issue na medyo may gulo akong nararamdaman. Sinabi ni Jovi na bago pa matapos ang taon, may isang malaking issue raw na pwedeng magpayanig sa bansa. Hindi niya sinabi kung political scandal o corruption, pero malinaw ang pahiwatig. May mabubunyag na hindi maganda. Pangwalo, peligro sa termino ng Pangulo. Kung hindi niya maayos, hindi niya matatapos. Magpapalit tayo ng bagong presidente, isa ito sa mga pinakanakakagulat na linya ni Jovi. Ayon sa kanya, kung hindi maayos ng kasalukuyang Pangulo ang mga isyu sa loob ng gobyerno, posible raw na hindi nito matapos ang kanyang termino. Hindi raw ito sumpa, kundi energy reading ng sitwasyon, na kung di maagapan, maaaring mauwi sa pagbabago ng liderato. Pangpito, may negative energy sa itaas. May mga pagbabago siyang gustong gawin, pero may negative energy na pumapasok. Sabi ni Jovi, kahit gusto raw ng Pangulo ng pagbabago, tila may mga puwersang humahadlang. Pwedeng internal conflict o mga taong nasa paligid na hindi tapat. Ang babala niya, kapag hindi ito nalinis, mas lalala pa ang tensyon.
Pang-anim, tahimik ang dalawang partido pero may sasabog. Tahimik lang ang dalawang partido pero may sasabog bigla na issue. Ang pahayag na ito ay tila babala ng isang paparating na political explosion. Habang tahimik daw ngayon ang dalawang kampo, posibleng may inihahandang rebelasyon o pag-atake. Para kay Jovi, ang katahimikan minsan ay simula ng bagyo. Panglima, magkakaroon ng pagbabago sa kaso ni Tatay Digong. Palagay ko merong pagbabago sa kaso ni Digong, pero may kaso pa rin. Marami ang nagtatanong kung makakauwi ba si dating Pangulong Duterte. Sabi ni Jovi, may konting liwanag sa kaso pero hindi pa tapos. Pwede raw siyang maampunan o tanggapin ng ibang bansa. Kung totoo man, ibig sabihin ay may kalayaan pero may kasamang limitasyon. Pang-apat, may senador na dapat mag-ingat. Pwede siyang magkaroon ng pagpunta. Papunta siya sa I C C. Babala ni Jovi, may isang senador daw na maaaring harapin ang international na kaso. Hindi niya pinangalanan, pero malinaw na may connection sa International Criminal Court. Sabi niya, hindi ko gusto ang nakikita kong haharapin niya. Isang pahiwatig ng paparating na kontrobersya. Pangatlo, pagkakawatak ng mga politiko. May mga lilipat, may mga nakikiramdam, pero kung maayos ng presidente, tuloy siya. Tingin ni Jovi, unti-unti nang magkakaroon ng realignment sa politika. May mga lilipat ng kampo, may mga iiwan ang dating kaalyado. Pero kung maayos ito ng Pangulo, mananatili raw siyang matatag. Isang hula ng posibleng reshuffling sa kapangyarihan. Pangalawa, lilitaw ang isang queen. May lalamang talaga kapag nangyari yon, ay queen, papalitan siya, may lalamang na babae. Ito ang pinakamisteryosong hula ni Jovi Vargas. Ayon sa kanya, may babaeng lilitaw na maaaring magdala ng malaking pagbabago sa bansa. Hindi niya binanggit kung ito ay literal na pagpapalit ng presidente o simbolo ng pag-angat ng isang babaeng leader. Pero malinaw, isang queen ang lalamang. And ang ating number one, sana mali ako. Sa dulo ng lahat ng ito, may sinabi si Jovi na tumatak sa mga nakapanood. Sana mali ako. Bagaman marami siyang nakita, aminado siyang hindi niya gustong magkatotoo ang mga ito. Ayon sa kanya, hindi ito upang manakot, kundi para magbigay babala. Tandaan, mangyari man o hindi ang mga hula, lagi nating tandaan na sa Diyos lang tayo magtiwala, hindi sa mga manghuhula. Ano sa palagay mo? Mangyayari kaya ang mga hula nito o isa lamang itong kwentong bunga ng malikot na imahinasyon? Ikomento mo ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Maraming salamat at God bless.